Trending ngayon ang naging pag-amin nila PIOLO PASCUAL at SHAINA MAGDAYAO tungkol sa kanilang relasyon. Naging laman kasi sa social media ang nakakagulat nilang revelasyon na maging ang kanilang mga tagahanga ay tuwang-tuwa dahil sa wakas ay naging open na raw ang mga ito sa publiko. Ngunit kasunod nito ay agad naman itong nakarating kay Sharon Cuneta at nagbigay ito ng opinyon tungkol dito. Ayon sa kanya, isa raw manloloko si PIOLO PASCUAL dahil niloko lang nito ang anak na si K C Concepcion. Buong akala niya raw noon ay totoo ang intensyon nito sa anak na si K C. Ipinagkatiwala niya raw ang anak ngunit sasaktan lang din daw pala nito. Hindi raw niya akalain na magagawa ito ni Piolo sa kanyang anak. Galit na paliwanag ni Sharon. Naging usap-usapan kasi ang tila pagbubuntis na rin ni SHAINA MAGDAYAO ngayon at si Piolo ang tinutukoy na ama nito. Bagamat umamin na ang mga ito sa kanilang relasyon ay hindi naman inamin nila Piolo at Shaina na balitang pagbubuntis ngayon ni Shaina. Marami naman ang nag-aalala ngayon para kay Shaina dahil bali-balita rin na may iniinda raw itong karamdaman ngayon at hindi pa masabi kung ano ito. Sabi naman ng iba ay baka lang daw dala ito ng paglilihi niya.